Good morning, good morning. Yan, likit. Kain na tayo guys. Almusal na tayo. Dito tayo sa loob. Si may ano doon, nagpapatugtog. Sinangag. Hotdog, itlog. Ah, sarap. At sinigang. Sarap. Ah. Likit, kain tayo. Yung itlog to pa, marami. Yan eh, hotdog. With kape. Ayan. Ligit, kain tayo. Nahihingi yung mga pusa. Saglit lang, kain lang ako ha. Bibigyan ko kayo. Sarap. Sarap ng itlog. Wow! Sarap ng sabaw. Ng sabaw ng sinigang. Sigang. Itlog. Sarap. Oh, may bibigyan ko kayo, ha? Waiting lang. Waiting. With hotdog. Ah, mamaya. Bibigyan ko kayo, no? Bye-bye. Halina kayo guys, kain tayo. Almusal na tayo. Kasi marami na naman dyan nakaatang na trabaho. <laughs> Eh, kain muna tayo bago tayo magtrabaho. Sarap. Alright, kain tayo. Awa naman sa pusa. Ano talagang hindi na sila mapakali. Kape. Kape na naman. <laughs> Sarap. Higop tayo ng sabaw. Konting karne.
Wow, sarap. Ah. Coffee ta. Yan, good morning. Tapos na ako, good morning. Thanks God. Yun, busog na naman ako ngayong araw. Maraming salamat, God. Yan. Thank you so much sa inyo lahat. Bye-bye. Kain na rin kayo. Mag-almusal na kayo bago tayo magtrabaho sa ating mga trabaho dito sa bahay. Bye-bye!